Hello guys! Sa video po na ito ay pag-uusapan natin ang isang produkto ng isang kilalang kumpanya na gumagawa ng educational materials. So ngayon, hawak ko po dito ang Logico Piccolo. Ito po ay good for six to ten or eleven years old. So titignan natin ngayon ano ba ang laman ng Logico Piccolo at paano ito gamitin, paano ito makakatulong sa ating mga anak. By the way, meron po palang dalawang klase ng Logico Piccolo. Yung isa po ay ten books ang kasama, yung isa naman ay twenty books. So ang hawak ko ngayon ay meron siyang kasamang twenty books or categories. Categories po pala. So ito, ito yung board or panel ng Logico Piccolo. So green ang kulay niya at meron siyang ten na buttons. two, four, six, eight. Meron siyang ten buttons. Meron siyang kasamang parents guide kung saan makikita natin paano ba gagamitin ang Logico Piccolo at saka, um, nandito rin yung mga instructions kung ano yung gagawin kada card or kada category. So, ganito naman po yung categories ng Logico Piccolo. So, dito sa category na ito, ang hawak ko po ay Mathematics one. Ayan siya. Mathematics one, Counting and Addition to ten. So, bawat ganito po ay meron siyang sixteen na cards, kung saan nandito yung problem and then nasa likod yung sagot. Ayan. So, i-check lang po natin kung tama yung sagot ng bata or yung bata mismo pwede na niyang i-check kung tama o mali yung mga isinagot niya. Ito po lahat yung laman nung bag. So, twenty po ito na categories at bawat isang ganito ay meron siyang sixteen na cards. Meron tayong English one to four, tapos, um, brain development na one to eight, at saka math na one to eight. So, twenty po siya. Okay, so paano po gagamitin itong Logico Piccolo? So, ganito po ang gagawin natin. So, eto, eto, hawak ko ngayon yung card twelve. Ngayon po, ilalagay natin itong card dito sa Ayan, ilalagay po natin itong card dito sa panel or sa board. And then, imamatch lang natin kung ano yung kulay nito ay yun din yung gagamitin natin na buttons. So, example, dito nakalagay po one plus one and then yung button niya ay red. So, hahanapin natin dito yung sagot. And then, kukunin natin yung red button. Tapos, ilalagay natin dyan sa two. Ayun po siya. Okay, so, meron tayong green, blue, orange, yellow, at saka red. And then, meron din yung same colors pero meron siyang dot sa gitna. White dot. So, next we have two plus four. Kukunin natin yung yellow. Lalagay natin sa six. Yan. three plus one, four. Ayun. So, kapag nakasagot na po tayo, pwede na nating baliktarin yung card. And then, tignan natin kung tama ba yung sagot natin. So, pag parehas ito at saka yung nilagay nating button, ibig sabihin, tama yung sagot. So, ang kagandahan po ng Logico Piccolo is, aside from na-enhance yung, um, problem solving, logical thinking, critical thinking skills ng mga anak natin, ay nade-develop din sa kanila yung eye and hand coordination skills. At saka, ang goal po nito is individual learning, na ibig sabihin, pwedeng matuto yung bata kahit, uh, mag-isa siya. Although, um, ine-encourage ko pa rin na samahan natin yung bata kasi parang ano na rin po ito, parang form of bonding nyo na rin na mag-ina. At saka for sure, mas mae-enjoy niyang matuto habang naglalaro kapag kasama tayo ng mga anak natin. So, eto yung anak ko, si Faith. Ayan, meron din siyang ganito pero dahil, uh, mas bata pa siya, ang gamit niya ay Logico Primo. O, yun po. Yung Logico Primo naman ay mga pang two to five or six years old. Tignan natin yung laman ng ibang mga categories. So, subukan natin ito. English to my home.
Ayan. So, ina-identify po nito, etong number one, sabi niya, this is my home. Come in, please. So, halimbawa, eto, ano ang pangalan ng part na yan ng bahay? So, nandito, pipiliin yung, um, sagot dyan. Ayan. Kaya kailangan, eto talaga is pang six to ten or eleven years old. Kasi meron dito yung mga, um, mga problems or situations kung saan dapat nakakabasa na yung anak natin. Try naman natin yung brain development. Eto. Uh, brain development five. So, five na siya. Meron tayong eight na brain development. So, dito sa brain development five, eto ang laman niya ay traces.
Tignan natin.
O, tignan natin. So, dito sa card number one, simple lang po siya. Ititrace lang niya yung, uh, ano, lines. So, follow the lines. So, meron dyan. I-move lang yung red at ilalagay dun sa tapat, kung saan matatapat yung button. Tignan pa natin yung iba. So, eto, habang, uh, tumataas yung number, mas nagiging complicated naman.
O yan.
Okay, so ganyan po siya. Ayan, mas nagiging complicated yung mga traces. So, dyan talaga nade-develop yung, um, pag-iisip ng mga anak natin. So, hindi lang talaga siya simpleng, um, learning material kasi, um, importante rin dito na nade-develop yung eye and hand coordination skills ng mga anak natin. So, yun po. Sana meron kayong natutuhan sa video na to. Sa mga interested na magkaroon ng ganito, meron po tayo sa orange box. Ilalagay ko po sa baba yung link. So, sana po through this video ay naliwanagan kayo kung gaano kaganda yung material na Logico Piccolo. Yun lang po. Abangan ninyo ang iba pang reviews ko sa iba pang products ng Grolier. Bye!